Basta ayoko ng mahjong, gusto ko tongit. Ay, nako, meron akong pera pag siya walang pera.
Kailangan ko ng pera.
Pera? Walang pera! Hindi ko kita pinag-aaral ng puro ng project. Pagkada ng teacher mo ha, hindi linggo-linggo may project. Pinangarap ko, baka pag-aaral ka lang, pero hindi ko pinangarap na magtapos ka. Hello? Ano? Gabi na, anong oras na? Alas 6 na ako, kaya pa ako naghihintay. Basta ayoko ng mahjong, gusto ko tongit. Ay, nako, meron akong pera pag siya walang pera. Ha? O di huwag niyo kalabanin, bakit? Sino ba kayo? Wala akong pera, kala niyo meron akong pera. Kala niyo lang wala, pero meron akong pera. Sige na! Ano, wala akong pera?
Ma.
Ano?
Mm, project kami sa school eh.
O ano ngayon?
Mm, kailangan ko ng pera.
Pera? Wala akong pera?
Ma, kailangan kasi ng teacher ko yun, ma.
Ano ba klase ng teacher niyo yan? Linggo-linggo may project?
Oo, sabi ko sa inyo eh.
Puro sabi ng teacher, bakit? Hindi ko kita pinag-aaral ng puro ng project. Pagkada ng teacher mo ha, hindi linggo-linggo may project. Buta na kung mura. Wala na kayong kapera-pera, puro kayo project.
Paano yun, ma?
Buti sana kung kumakain tayo ng barya para tinatakan natin pera.
Eh, wala tayo. Kailangan ko na kasi yun, ma eh.
Kailangan! Kailangan yung teacher mo project, puro na lang project. Hindi ko kayo pinag-aral para puro sa project.
Eh, sayang naman, nag-graduate na ako, ma eh. Magtatapos na ako eh.
Ano nangarap mo pang magtapos? Ha? Oh!
Oo.
Ah, bilib na bilib na bilib naman ako sa'yo. Ah, pinangarap ko, baka pag-aral ka lang, pero hindi ko pinangarap na magtapos ka.
Ma, kahit ano lang, isang libo lang mo.
Isang libo! 500 pwede, pero isang libo wala.
Sige na.
Sabi ko yung pangarap, pinag-aral ka lang, gusto mo pa magpagtapos? Oh! Tak ina nyo! Ano ba ginagawa mo? Huwag ka na! Gusto na kayo? Samantalang ako nung nag-aral, ayaw ko pagtapusin ng tatay ko. Gusto gusto nga ako mag-aral, gusto gusto ko mag-aral, ayaw ko pag-aralin. Dahil mag-aaral na daw ako. Pero kayo, gusto nyo pang magtapos. Utang ina kayo. Ay nako, stress na stress talaga ako dito sa batang to.
Ma! High blood ka na naman.
Oo nga, yan kasi kuya mo, ewan ko ba sa kuya mo, na-stress talaga ako. Hingi lang, hingi ng pera. Akala mo nagtatay ako ng pera.
Hayaan mo na yun, ma. Makulit talaga yung si kuya.
Oo nga eh.
Hayaan mo, ma. Lalambingin kita.
Oh, ganyan. Nabigyan mo dapat talaga ako.
Eh, kaso ma, kailangan ko rin ng pambili ng makeup ko.
Ano? Pera rin? Para ang kuya mo ah! Mga buwisit kayo! Ano palagi sa akin? Hingi niyo lagi ng pera! Nandito ka lang naman sa bahay! Mag-makeup ka ba? Ano? Kumakarangkay ka na? O ano? Puro kayo pera! Tangina kayo!
Sige na, kailangan ko kasi. Minsan lang naman ako humingi sa'yo.
Akala ko pa naman naglalambing ka! Isa ka rin pala! Mukha ka rin pera! O, 500! Bili mo ng panlandi mo! Wala mo kang pera!
Last na to, ma. Promise.
Hmm? Dito lang naman, kailangan pa mag-makeup. Landi! Yan, wala na akong pera, ha? Kinukuha niyo na lahat! Baka humingi tayo, ha?
Hello, Pring. Meron pa ba dyan, bakante? Oo, tinabla ko sa kabila. Eh, wala nang tongit. Eh, dyan na lang, baka may madyong. Ah, meron pa? O, sige, sige, sige. Hindi wala akong pera. May pagsugal pa ako. Wala na akong pera, ha? Wala na!